So alamin natin ang sitwasyon dyan ngayon. RH29, Boy Gonzales. Boy.
Balik pa rin na Lakay Deo at Sister L ang alam ng mga kababayan natin deboto. Pero parang pinagbawal yung paghalik dahil sa issue ng kalusugan. At ang nakikita ko rito yung pagpupugay, yung binabanggit nila. At 6 na oras yung pumila, wala alas 3 sa madaling araw, ay hindi pa sila nakakarating sa Quirino Grandstand. Pero ang tansya ng mga otoridad dito, nasa 8 oras. Kung pumila ka ng alas 3 ng madaling araw,
Wow, Diyos ko.
8 hours.
bago ka makarating sa Quirino Grandstand, eh, abuti ka ng 7 hanggang 8 oras, Lakay.
Wow.
Grabe.
Kanina, Lakay, yung pila, naibalik na yung pila ng mga senior para sa dito nga sa traditional na pahalik sa Jesus Nazareno. Ito'y dahil sa mga reklamo kanina ng mga senior na nagulat sila na isa lang daw yung pila para sa lahat maliban sa PWDs. At sinabi nga ng Manila Police District na inayos lamang nila yung sistema ng pila dahil may ilan nagsasamantala kapag may mga kasamang senior. At nabatid na kagabi nagkaroon din ng problema sa pila ng mga senior dahil sa ilang kasama ng mga ito ay nasa gilid lamang at biglang sumingit. Sa ngayon, Lakay, medyo bagamat makulimlim ang talagang kanina, Lakay, biglang uminit eh. Kaya nagpayong yung mga kababayan natin na pumipila rito dahil sa tindi ng init. At tatanungin ko lang yung ibang mga deboto, Lakay, kung anong oras sila dumating kanina rito. Ibig sabihin, Lakay, aabuti sila ng si Tatay. Tatay, anong oras pa kayo dumating na pumila?
Anong oras ba? 8, 8, 8:30. Ano oras tayo pumila rito? Doon.
Ayun, at
8:30.
8:30. 8:30. Yung mga bagong dating.
Wow.
Pero yung mga kanina pang alas 3 ay nakapasok na at nakarating na doon sa mismong Quirino Grandstand. Mahigpit yung seguridad ng mga pulis at sa ngayon, Lakay, medyo makulimlim yung panahon dito sa Quirino Grandstand at inaalalayan naman ng Manila Police District at HIOS dahil Nazareno yung mga senior na naging para maging maayos, pati mga buntis na kaya nagtatanong kanina yung buntis eh kung saan ang pila, kasabay ng pila ng senior.
Eh, yung mga buntis sama na sa senior yan, PWDs.
Oh, Lakay, magkakasama na sila sa pila para mas maayos ang pila.
Oo.
Mula dito sa Quirino Grandstand, ito si Boy Gonzales para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Boy G.